So, ayan po. Welcome ulit sa ating another video. Ito ay series number three natin, ano, kung saan ang layunin natin ay i-share natin ang mga spot dito sa Cavite. At nandito po tayo sa V S R, uh, Bunga, Tanza, Cavite. Malapit lang po ito dun sa Nahara Resort.
Direction po muna tayo. So kung galing kayo ng Naic, ito na po ang pinakamatulin na daan na pwede nyong uh, baybayin. So i-take nyo lang talaga itong Sahod Ulan ano, Road, Remulla Road. Ngayon, kung galing ka namang Maynila, ito po ang pinakamatulin na daan. Dito po ang Robinson's Supermarket ng Gen three. Tapos dito po ang V S R. Yan, ito po ang tahak, tahakin nyo. Mas matulin po ang madadaanan nyo. Or much better, ano, kung may Waze naman kayo sa inyong cellphone, i-Waze nyo na lang po V S R Organic Farm.
Yan guys, nandito na tayo sa V S R. Ito yung bubungad sa'yo. Yan din pala yung pool nila. Tapos doon, may tambayan doon. Oh. Kuya, magandang umaga. Dito, saan ang daan ng ano, pa fishing area? Ma- pwede ko motorin, ano? Tapos, pwede ko ba mag magpakuha ng bulate or ako na? Magbibigay na lang ako. Sa Kaya, aantayin ko na lang po doon. Thank you, kuya. Ay, sorry. Uy. <laughs> Oh, meron din silang parang video okay, ano? Saan ba ako diretso? Uy. Ako mali.
May upuan at may lamesa.
Mag-set up na pala tayo. So ang dala natin ngayon ay two thousand five hundred na fishing reel. Ang aking favorite, uh, loaded siya ng six pound braid tsaka six pound leader. Tapos ang ating fishing rod, uh, train fish na ultralight. Pero pakiramdam ko para siyang super ultralight. Ito yung sinasabi kong naputol. Naputol dun sa ternate. Di ko alam kung anong diskarte natin dito. Kasi nakasubok ako dun sa Samar ng tilapia kami pero walang ano, walang palutang, walang floater. So ngayon, nakakatamad kasi talaga magkabit ng floater. Kung ano-ano pang ano, pasikot-sikot. So ito, magre-rekta tayo. Uh, bottom fishing tayo. Tignan natin baka, baka mamaya may hito rin dito, ano, malalaki. Pero sabi dito, tilapia. So yun ang tatargetin natin ngayong araw na to. four feet lang pala tong haba ng rod natin. Very, ano tayo, lightly packed tayo ngayong araw na to. Isang rod, isang reel, skyflakes tsaka tubig lang dala natin. This is life. Oo nga po pala mga kuya, no? Kung kayo po ay natutuwa sa pinagagagawa ko, kung may napupulot naman kayong aral o kaya may napupulot kayong mga spot, uh, makikisuyo po na heart and share po para po sa dagdag followers natin sa aking Facebook page. Hindi po sapilitan yan, ha. Kung natutuwa lang naman kayo sa pinagagagawa ko. Kaya bago tayo mag-cast, pindutin mo na yung heart.
Uy, maliliit na bulate to. Isang buo kaya ilalagay ko? Kalahati lang. Sabi nung aking bangkero, pagka magpapain ka daw, huwag mong titipirin para daw makita agad ng isda. Lalo na pag nagmamalakapas kami. Pag malakapas, hindi pwedeng kapiranggot ang pain mo. Halos, halos dapat talaga yung kitang-kita na gumagalaw. Tingnan natin dito ha. Maliliit yung kawil natin. Kasi maliliit siguro ang isda. Ayan, generous amount na pala yan. Para sa mga isda. Parang silang nagpiesta niyan. Yan, first cast. May mahuli kaya agad. And shout out, shout out muna tayo sa lahat ng tao sa Pilipinas, lalong-lalo na sa mga Caviteño. Shout out Cavite Bay Anglers. Ay, Micro Jigging Philippines na nga pala yung messenger namin. Group chat namin. Aba, aba. Di rin na siya maayo ya. Uy, nangangamoy bulati na tayo. Wala pa tayong nahuli. Baka nagpapahinga sila dyan sa malilim.
Naglagay tayo ng Skyflakes. Subukan na itong Skyflakes ipain. Yung nag-iisang sinker kong maliit, sumabit pa sa puno ng mangga. So, no choice tayo, kaya tayo ay nag-floater. Sana dito makakuha na, no? Isang hook na lang palang nilagay ko. Ayan, kinakagat na. Fish on. Putragis, fish on siya. <laughs> Nilalaro lang ata ang ating pain eh. Nawala na ako ng pag-asa dito ah. Yan, yan. Dumating ang ating rescue, si Boss R J Soro Soro. Lilipat tayo dun sa kabila, baka daw mas marami doon. Hi, sana makadali na. Dalawang oras na ako dito, tatlong oras na ata ako, wala talagang nahuli. <laughs> Ayan.
Walang bingwit, nanghiram lang ako.
<laughs> Kawayan lang, kanyang bingwit ngayon.
Kawayan.
Dito ba tayo? Dito? Ah, koi daw pala nandiyan dyan.
Wala na dyan.
Ayan na, hinihila na, hinihila na. Ah, hindi tayo na zero dito sa V S R. Uy, cute tilapia. Mapula-pula yung ano, mapula-pula yung buntot. Ayan, mapula-pula ang buntot. Yee! <laughs> Ay, maliliit naman. May pagkalagpak eh, nahuli na agad eh. Pero, ay, hindi, original na tilapia yan, ano?
Hindi naman tilapia naman to.
Hindi siya mapula-pula ngayon, no?
Lagyan natin.
Siyempre, alpasan mo yan, maliit eh.
Natin
<laughs> Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa. Ah, baka ito yung ano nila, pang mga fingerlings nila.
Oo. Dito mabilis makakawala.
Yan ah, partida, kawayan. Ayan na. Ala, goldfish yan, pre. <laughs> Goldfish ata yung nakagat. Ayan yan. Nadali ang goldfish. <laughs> Ay, hindi. <laughs> Ayun. Isa size.
Ang nahuli ko, yun na naman.
<laughs> Oh, parang yan din nga yung size niya. Yan din yata yung kumagat eh. Oh.
Yun na naman ho, nahuli.
<laughs> Nag-trip na lang sa V S R. Hindi pa naman pwedeng ulamin yan. Eh. Subukan. Ayan, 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 ayan. Subukan mo dali. Laglag mo ulit. Laglag.
Eh, wala nga akong ano eh.
Ah, ah. Ay, ay, ito pa, ayun. Hindi pa pwedeng ulamin yung mga tilapia dito. So, lilipat po ako sa Nahara. Doon, malalaki tilapia doon, sabi ni tatay eh. Dadalhin natin yung bulate galing dito. Doon tayo mangangawel ng tilapia. Pero nag-i-enjoy pa si pare dito eh. Oh. Yan, ganyan pala maglagay ng pain, isang buo. Huwag mo daw pala puputulin yung ano, yung bulate. Talagang isang buo kung isang buo.
Oo, kailangan to. Titikman nyo muna.
<laughs> Dali, laglag mo ulit, laglag mo ulit.
Hindi na ito.
<laughs>
Huli kayo.
Goldfish, goldfish. Ayan, hinihila na agad, hinihila na agad. <laughs> Ay, pagong, baka kumagat yan, madali. <laughs> May pagong, may pagong. Baka biglang kumagat yung pagong eh.
Siya na naman.
<laughs> Eh, bakit ba balik ng balik yan?
Siya na naman ang nahuli ko.
<laughs> <laughs> Ayan, oh, kompleto pa rin ng bulate. Ano ba, kung magandang pagong, malagot tayo dyan. Ayan, may pagong nga, oh. Anong klaseng pagong kaya yun?
Ang laki ng pagong.
Yeah, yeah, last, dali, last, last, last. <laughs> Yung goldfish kasi dalihin mo. Uy, yung pagong. Ayun yung pagong. Oh.
Kumagat yung pagong.
Diyan, sa malapit, sa malapit. Paglagpak, hinihila na agad eh, oh. <laughs> Ayun. Ayun, ang dami pala sa ilalim. Dito nga binubuhay yung maliliit, ano?
Siguro. Sumisid yung pagong. Sumisid.
Ayun, sumisid na.
Huli na agad. Ano ko?
Ay, nakawala. Ah, wala. Inubos yung pain mo. <laughs> Halika na. Ay, may kumagat, may kumagat, may kumagat, may kumagat. May kumagat. Ge, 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 ano yan?
Ito, ito, ito. Ayun.
<laughs> Mal- malaki-laki lang ng konti dito, ano?
Kala ko naman dito.
<laughs>
Laki ng konti. Tilapia tuna.
Ayan, tilapiyang tunay talaga.
Ano naman sa inyo eh. Pagka gusto niyo matanggal ang stress niyo, punta lang kayo dito.
<laughs> Punta lang dito sa V S R. Oh, release. Hey, hey, hey! Nandito po ulit tayo sa Nahara ngayon. So, galing po tayong V S R. Hindi ko naman po sinasabing walang kwenta yung lakad natin sa V S R, ano. Nag-sampling lang tayo doon, tapos nakahuli yung kasamahan natin si Kuya R J, no? Maliliit pa talaga. So, hindi pa naman pwede nating bilhin yun kasi maliliit pa. Uh, so, lumipat tayo ulit dito. So, dalawa po ang mga cover natin sa episode na to. Uh, V S R tsaka Nahara. Uh, and direction po, tuturo ko po sa inyo na maigi. Tapos yung contact number kukuhain natin na para alam nyo kung paano pumunta, tsaka kung open sila kung anong oras. Mangawil na tayo. Ang pain natin, yung tirang pain doon na binigay ni Kuya. So, bulate. Baka makatilapia tayo dito ngayon kasi bulate ang pain natin. Hindi ka, hindi ka parehas nung nakaraan, masa. Sana makatilapia tayo. Dadamihan natin tong ano natin, tong uod natin. Bulate pala, dadamihan natin yung bulate natin. Kasi malalaki ang ano dito. Malalaki ang tilapia daw. May isang kilo daw ang tilapia dito. So, yun ang target natin ngayon.
One hour later.
Tuna Skyflakes. Huwag kang hihiwalay agad. One, two, three. Fish on! Fish on! Uy, fish on na tayo, guys. Come to Papa. Come to Papa. Ito tayo. Woohoo! Yee! Dahan-dahan sa rod. Napakaliit ng rod natin. Dahan-dahan lang, Papa. Fish on! Uh, uh.
Ah, malaki-laki to. Malaki-laki siya, baby. Teka lang, teka lang, teka lang, teka lang. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Hihihihi. Huwag ka nang masyadong pumalag, baby. Up. Yeah. Hihi. Fish on. <laughs> Okay. Nagtagumpay na naman tayo sa Nahara. Yihi. Malaki. Ah, ito. Lagpas talaga ito isang kilo mahigit. Ano? <laughs> Sobrang lalim ng kawil. Nilunok. <laughs> Ang laki na ng kawil na yon. Magre-re-hook na lang tayo. Hihihihi. One, two, three. Fish on. Fish on. Fish on. Fish on. Halika dito. Dito tayo. Ang saya-saya sa Nahara. Ah, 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 ano, ultralight. Uy, nakita ko na kulay puti. Malaki rin ito. Wow! Come to Papa. Come to Papa, big boy. Up, down, down. Come to Papa, big boy. Huwag ka nang pumalag. Nga nga, nga nga. Nga nga. Uy! Nga nga. Nga nga. Nga nga. Nga nga. Nga nga. Ah. Hihihihi. Second fish. Ah, maliit-liit to. Siguro, wala, walang isang kilo. Nagbuhol-buhol ata ang linya ko ah. May huling palag ka pa ah. Hihihi. Second fish, second fish. One, two, three.
<laughs> Mabait to ah. Mabait ka o maliit ka? Ha? Mabait ka ba o maliit ka? Come to Papa. Pakita ka na. Magpakita ka na. Ba't ayaw mo lumutang? Ha? Bakit ayaw mo lumutang? Lutang, lutang, lutang. Pagurin muna natin konti. Baba, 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 baba. Yan na. Parehas lang ang size. Ayun. Lapit. Lumulutang ka rin. Dandan. <laughs> Dito, dito. <laughs> Ah, di ba? Walang kawala. Nga. Woohoo! Pangatlo! Pangatlo, pangatlo! Nilunok na naman ang ating kawil. Yun. Hinihila na ulit. One, two, three. Uy, nawala ang pabigat ko. Nawala ang pabigat. <laughs> Lumulubog ang pabigat. Oy, malaban to ah. Malaban tong isang to ah. Teka lang. Yung panungkit natin.
Oh, alpas! Alpas! Ah, nakalpas. Pangit ang tama. Pangit ang tama. Pang-apat sana natin yon. Panglima to kasi nakalpas yung isa. One, two, three. Panglima to. Panglima na. Dandahan. Maliit na naman, ha? Wala ba yung mga tigli limang kilo dyan? Sabi ni Kuya, may tigli limang kilo daw dito eh. Come to Papa dear. Ang bait. Ang bait nito, nasama lang. Ang bait ng isang to. Uy, uy, putik putol. Ka. Ayoko na. <laughs> Uwi na tayo. Sayang, yun ata pinakamalaki natin. Uwi na. Pero bago tayo umuwi, titingnan muna natin yung mga facilities nila dito. No? Ikutan natin, tatanungin natin kung magkano ang entrance sa pool. Tsaka magkano magagastos natin dito pag napupunta tayo dito. So, summary muna tayo, summary. So, ang nilakad natin ngayon, uh, V S R. Kaya lang ano doon eh. Uh, masyado pang maliliit yung mga tilapia doon. Di natin pwedeng uwi at ulamin. Kaya dito tayo napadpad sa Nahara. Two birds in one bullet. Isang lakaran lang natin, ano. Dalawang, dalawang spot yung napuntahan natin. Kaya ngayon, silipin naman natin yung ibang uh, amenities nila. Amenities ba yun o facilities? Actually, may video na nito tayo dati, ano. Pero tatanungin lang natin, baka nag-iba kasi yung presyo. Tsaka, para kahit hindi nyo napanoorin yung video kong yon, pwede rin pala tayo mga will dito eh, oh. <laughs> Ganda ng lugar. May pool. May pool, five to six feet. Pero matanda siguro yan. Tapos yun, four feet para sa bata. Nakuha na natin ang number ni nanay at saka nakilala natin yung nagbabantay dito. Ano? Si Kuya Uel. Napakabait ni Kuya Uel. Kung wala kayong pain, pwede na kayo talaga hindi magdala ng pain dito para hindi na rin kayo magastusan lalo. <coughs> Manghihingi lang ho kayo ng masa. Lagi silang may masa dito. Bibilugin nyo lang tapos yun na yung pain nyo. Tapos ipa-flash ko ang number dito sa Nahara para kung gusto nyo na magpabook. Sinalok na ni Kuya Uel. Ilang kilo kaya ang lalabas? Ano kaya ang sasabihin ng tawas? <laughs> Oop. Ah! Ah, kulang-kulang apat. Mag-aapat. Lagpas nga isang kilo, isang piraso, ano?